Sino ba ang mag-aakala na ang maliit na bayan sa Nueva Ecija ay naging capital ng Pilipinas? Hindi naman itinuturo sa eskwelahan ang detalyadong kasaysayan ng bawat lugar. Kaya't kung hindi mo aalamin, hindi mo din malalaman. Ilang linggo nang nakakaraan nang magbisikleta tayo sa pinakaunang bayan ng Nueva Ecija, ang bayan ng Gapan. At ngayon naman, pupuntahan natin ang katabing bayan nito, ang San Isidro.
Okay. Parang gusto mo
Mga ilang araw na ding nag-uulan kaya hindi ako makalabas ng bahay. Pero ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon. Sakto lang din itong distansya ng San Isidro para pagpawisan ng kaunti. Nasa 20 kilometers din ang distansya ng sentro nito mula sa San Miguel. Kaya dumiretso muna ako sa kabayanan ng Gapan na may daan din papuntang San Isidro para humaba naman ng kaunti ang ating padyak. At pagkalipas lang ng mahigit isang oras ay narating ko na ang sentro ng bayan. Kanina hinahanap ko yung Welcome Arc, pero nasa west side nga pala yun sa boundary ng Cabiao. So mabalik tayo sa kasaysayan. Kasabay ng mga bayan ng Gapan, Cabiao, Aliaga at San Antonio na dating sakop ng Pampanga, ang San Isidro ay kasamang inilipat sa Nueva Ecija noong 1848. Naging kapitolyo ito ng Nueva Ecija sa loob ng 60 taon, mula 1852 hanggang 1912. At noon ng panahon ng Philippine Revolution, sa maikling panahon ay naging capital ito ng Pilipinas matapos masakop ng mga Amerikano ang Malolos sa lalawigan ng Bulacan. So itong si Aguinaldo, habang tumatakas siya pa norte, bawat bayan na nagiging himpilan niya, yun din ang idinedeklara niya na capital ng Pilipinas hanggang mahuli siya sa Palanan, Isabela, ang huling capital sa panahon ng rebolusyon bago ibalik sa Maynila. Nasa tapat ng municipal building matatagpuan ang San Isidro Parish Church at sa harapan nito ang plaza. Dito sa plaza ay may estatwa ng kalabaw. Hindi ako sigurado pero dahil siguro si San Isidro ang patron saint ng mga magsasaka, naglagay sila ng kalabaw na katuwang ng mga magsasaka, katulad din ng sa Pulilan, Bulacan na may pistang kalabaw na ang patron saint din ay si San Isidro. Maliban dito sa kalabaw, mayroon ding rebulto ng isang bayani na ang akala ko kanina ay si Jose Rizal. Pero mali tayo ng hula dahil ang rebulto ay ang unang Pilipinong gobernador ng Nueva Ecija. Ang pinagmula ng pangalan ng EDSA, si Epifanio de los Santos, na naging district attorney pala dito sa San Isidro, isang manunulat, manananggol at bantog na pantas.
Kadalasan, ang mga tanawin at atraksyon ang sadya natin sa pagpunta sa isang lugar. Pero bakit hindi mo isama sa sadya mo na alamin ang kwento at kasaysayan ng lugar na iyong napupuntahan? Ako po si Monde. Hanggang sa muli at maraming salamat.